Ng aking uyuan. So napaka ano yung guys. Hindi natin alam bakit. Ayan na. Hello guys, what's up? So for today's video guys, gusto na lang namin na maglakad-lakad dito sa aming ano guys, so bundok guys. So nandito kami ngayon guys. Patungo kami sa itaas. Natin sila guys. Sama yung mama at saka yung asawa ko. Aga-aga tayo na maglalakad sa no dito sa kabundukan. Ito yung bahay ng aking uyuan. So napaka ano yung guys. Hindi natin alam bakit. Ano? Ano tama?
Dili makaligid.
Na, di na.
Elektoranan. Ya, okay ra ba?
Ayan. So mga guys, dito kami dadaan. Napaka ano tong daanan namin guys, oh. Ayan. So papunta kami diyan. Diyan, diyan. Dito kami dadaan sa
Bakili.
Ito yung ano, question dito guys, ito yung mga itsura sa daanan namin, napaka ano. Ano tinitingin-tingin mo dyan sa baba? Huwag kang tingin, baka ano ka, mabuyod. Nakita ko yan. So dito guys, nakatikim na ba kayo ng bago guys? Yung kahoy na mautan. So puntahan natin yung bago ma. Naara tong bago ma. Di na gyapon tagi kay para adventure. So mayroong bago dyan. Yung kahoy na ang sarap utanin, medyo mapait siya guys. Pero ang sarap kapag ano, ginataan. Ngayong araw guys, ngayong umaga, so papunta kami sa aming uyuan. Gusto namin bumili ng ano, anong bilhin natin mang? Ampalaya. So ngayon, nakikita kami ng ulam guys.
Ulam.
Nakikita kami ng sige na nga. Ano, bago. Ulam yung bili namin pero bago.
Kita namin sa inyo kung ano yung
Yung bago guys. Napakasarap tong utanin. So ganito na yung paligid guys. Kita nyo nga napaka ano, ang laki ng mga bato at laki ng kahoy. Punta na tayo sa baba. Ari, dire man. Nahinay. Mang, nahinay ra ari.
Ayun. So ito yung sinasabi ko na bago, guys. Sa mga naka dyan, kilala ng bago at nag-utan.
ano
Shout out sa inyong lahat. Bagong Pilipinas. Napakasarap to, guys. Kinagat ka ng sapat. Ito. Ayan. Sarap naman na. Ay, kutlo ah.
Daot mang uban. Ano siya?
Gataan natin to, guys. Sulit na sulit. Sarap to.
Yan na, pabalik na sila.
Tungo tayo sa doon. Sa bundok.